Tawag nga namin. Papunta namin doon sa bangka. Oh, parang patag na patag lang yung dagat.
Kumbaga para nagdahilan lang, gawa na lang, no?
Parang talaga inangat lang yung bangka. Parang tinaob lang siya.
Ang hirap talaga.
Saglit lang.
Yan sabing disgrasya.
Pang ilang minuto lang taon. Pero oh, imikot kami.
Umikot talaga kayo.
Hindi kami imikot ng one, yung ikot ako ganyan ay. May dating siyang alon, tumagilid yung bangka.
Oo.
Sinampal ng hangin na malakas. Ay, yung lona, siyempre nakaganyan yung lona.
Oo. Ay, kukuha na ng hangin yun ay.
Yun na ang makaw.
So yun, good morning mga kaigops. Panibagong araw tayo ngayon, panibagong vlog. So ngayon mga guys ay pupuntahan natin yung bangka na dinaanan ng ipo-ipo kahapon doon sa laot. Mabuti nga lang at may bangka na nakakita tapos ay hinila sila pa tabi. Dahil inabot sila ng subasko, ng thunderstorm. Tapos ay nagkataon na doon sa kanila banda yung dilim. Kaya magtatanong-tanong tayo dito mga kaigops kung ano ba talaga eksakto na nangyari. So ayan yung bangkang kuwan. Nadali na <clears throat> ipo-ipo. Ano ang balita, Pax?
Papa, nandiyan sila tatay.
So bangkang Carliang. So ito yung storage nila mga guys, oh. Wasak. Kasi tinaob yan ng ipo-ipo. Ayon sa ating nakausap ay kan pala. Bigla na lang lumabas yung dulo ng ipo-ipo doon sa tapat nila kasi doon mismo bumuo yung kwan. Doon na mo yung dilim.
So ayan, mabuti naman yung ibang gamit na kuha din. Tapos yung generator ayun nandun sa taas. Tapos yung makina pinapaandar nga nila, nililisan lang. So mabuti naman at walang nadisgrasyang tao. Tsaka nung nakaraan mga guys, yung may tinamaan din dito ng kidlat. Mabuti nga lang ay sa bangka tumama. Sa antina ng radyo, yung ganyan, no. Tapos ay kumuha sa kuwaks, yung kuryente, pumasok. So ang nakapag-rescue naman doon ay yung bangka natin, yung Boy Carlos. So talagang pag ganitong panahon ay pahirapan sa laot. Gawa ng pabago-bago ang panahon, tapos ay nagkakaroon ng thunderstorm kasi habagat tsaka amihan. So kagandahan nga nito at na-rescue sila kaagad. So ayan, pinapaandar nila yung makina. So ito yung solar panel, ayan. One click lang ayan, oh.
Oo, ganyan lang kanya pag di pa masyadong nababad.
Wala naman yan eh, kumbaga papatitian lang ay, papatuluan ng diesel.
Punuin mo muna yung crankcase ng diesel, sabay klase-klasin mo lang.
Oo. Para mahugasan.
Para sumirkula lahat sa loob ng makina.
Tapos ikukuha, i-drain.
O, drain mo uli.
Lagyan ng langis.
Tapos hugasan mo uli. Dalawa, tapos langis.
Oo, ganun lang naman yan. Wala naman sira yan eh.
Tubig lang tinatanggal mo.
Maganda nga sana yan ay kwan mo na. Pagkaandar, hugasan. Tapos, panibagong kwan ulit. Pasukin na yan.
Mabuti na patihaya din nila, no?
Ay, kaya pati haya na.
Napatihaya.
Pinano na yan? Pinatihaya na yan.
Tapos hindi na binutas. Kumbaga, ay anong, saan nila inangat?
Hindi, oh.
Sa Pangulong.
Yung binangga na, oh, binangga namin.
Sa Pangulong nila inangat.
Yung binangga namin na liksin, malaki pa rito, oh.
Dito.
Tulog yung, oh, yung tulog sa buya. Nabangga talaga, nabutas na.
Ay.
Ang ginawa lang, kinompresor, dalawang kwan.
Drum.
Drum.
Dalawang drum. Ah, mamaya-maya, hinaltak ng konti. Oh, lutang na. Oh, pasok. Oh, lutang na siya ay. Ayaw kanya, ay, apat lang ah, saka
Malaki-laki kasi, di kaya ng dalawa yan. Dito isa, isa doon, isa doon kabila.
oh, sakit na yung kwan, ang yung mga kayak.
Yung si Pare Randy nga, walang drum, napatihaya niyo napulot.
So guys, ayos na rin yung makina nila, napaandar na. So anong nangyari yan ay kiniwala ng diesel. Nilinisan kasi lubog yan sa dagat.
Eh, kwan yan, eh, tataas na.
So ikakabit na rin nila yan.
Diba yung pangulong nakulong na?
Pataib na ito eh. So halos lahat ng bangka mga guys nandito na sa tabi, ayan oh. Nagkumpul-kumpul na dito. Kasi may padating na naman ng sama ng panahon. Bali dalawa ang nagbabadya dito sa aming lugar ngayon. So yung isa dito dadaan sa may parteng Bisaya, lulusot ng parte Mindoro, Palawan. Yung isa naman ay dito sa may sa forecast ng windfinder ngayon ay dito dadaan sa may parteng laot ng Casiguran. So malayo nga lang siya. So kaya habagat ang kuwan, habagat ang papasok. So mag-uumpisa na yung habagat. Dahil ngayon ay halos kalagitnaan na ng July, wala pa rin habagat dito sa aming lugar. Nung isang taon, ganitong buwan ay talagang malakas na dito ang habagat. Kaya siguro yung mga isda, yung mga bariles ay medyo kumuan. Umiba ang klima dito, parang nawawala sa buya, pabugso-bugso na lang dating. So antabayan natin guys at lilipat tayo doon sa may parteng bangka sa Budyuhan. So abang-abang na lang. So ayan na dyan yung Ayesa. Pwede na isa na no?
Ayan.
Pwede na ikuha yan. Ano yan, pinakuha nyo lang?
Mama, ha?
Inangat lang?
Gano'n pa, pangulong ang nagkuhan?
Ay, pangulong, kumbaga kinuha sa pangulong. Kumbaga tinaas.
Apat na drum ang ginamit nila.
Ah, may hindi na binutas ano?
Hindi, eh, sabi nga ni Kuan, inihila nila, di kaya.
Oo. Ay, mabigat.
Inihila daw, tapos sasabayan ng limas. Ano, lubog yung kalahati. Pag inihila, siyempre,
Ay, kumbaga nilagyan pala ng drum.
drum ang ginamit, tapos kayak.
Ah.
Pag drum lang, di kaya ng drum. Oh, kinuha yung mga kayak, sinaksak sa tarik.
Sinaksak.
Yun, umangat siya, nung umangat na ng bagyo, paspasan ng limas. Ah, walang tigil. Nung umangat na diretso na.
Ano yun, hindi, kwan, hindi nyo napansin yung biglang bumukol ang kwan, dilim.
Yan. Ang ganda ng pagkaawil namin. Tapos sabi ko may dilim, parating, ulan iyan na malakas.
Oo.
Sabi ko, pipihit ko, tatali muna kami.
Baka doon mismo bumaba, no?
Aaw! Doon mismo kumuhan, bumaba yung buhawi.
Ipo-ipo. Ah.
Hindi ko nga napansin na may buhawi.
Wait, kung malayo yun ay tanaw mo yun ay.
Oo. Ay, may bariles mga kami, kakapasibat, kakabantun.
Grabe ano. <laughs>
Sabi ko nga, tatali ko at magkukuha kami ng barilis. At malakas nila yung ulan. Ano, hindi na kami umabot doon sa talian.
Mabuti nga kamo, hindi pag ang mahirap yun kung gabi ano.
Ay wala, makakapag ubos na gamit ko na.
Gabi.
Wala makikita ang gamit ko.
Oo. Gano'n ngayon sa Norway nangyari no, sa taga-Dingalan.
Oo.
Ay lubo, mabuti nga lang kamo at talagang nakatali pa sa buya. Grabe nga.
Kaya nga.
Hindi talaga maiwasan, hindi
Salamat nga rin ako at nakadaan na kami ng maliit na bangka.
talaga maiwasan yung disgrasya sa laot, tayo kita may kidlat, ganyan.
Kaya nga, sabi ko nga, nalalaban nga kami sa malalaking alon ay lang hangin na basta lang.
Ay, oo, eh, biro mo nga yung kidlat,
Pagkadaog nga namin, papunta namin doon sa bangka, oh, parang patag na patag lang yung dagat.
kumbaga para nagdahilan lang, gawa na lang, no?
Parang talaga inangat lang yung bangka, parang tinaob lang siya.
Ah, hirap talaga.
Saglit lang.
Yan sabing disgrasya.
Pang ilang minuto lang taob. Pero matagal siya tumaob. Talaga, oh, lonat. Di naabot ni bata kayong kuwan ay kampit.
Oo.
Di kita siya sana niya yung harsya. Paghawak na nalaglag, dumiretso.
<laughs> May ginamato, konting kuwan na lang,
Sabi ko, wag ka tutuloy, wag tutuloy talagang.
o kukuha talaga yun. Kumbaga yung umikot talaga kayo.
Gawa nung lona. Oh, imikot kami. Di kami imikot ng kuwan, yung ikot ako ganyan ay. May dating siyang alon, tumagilid yung bangka.
Oo.
Sinampal ng hangin na malakas. Ay, yung lona, siyempre nakaganyan yung lona.
Oo. Ay, kukuha na ng hangin yun ay.
Yun na ang makaw. Sabay nung ipo-ipo, sabi ko.
Ay, ipo-ipo baga naman eh.
Ay, nakataob na nga, naandar pa yung single piston. <laughs> Putang ano sabi ko.
<laughs>
Oh, naandar pa. Wala, namatay lang siguro nung naabot na siya ng tubig. Eh, may hangin pa ay.
Oo.
Yung malaki pa kayo na wala, yung bag niya na may pera.
Yung bag niya. Ah, sayang na, pati cellphone.
Yung nga lang na wala, yung kanyang bag na may pera, ka cellphone. Kaya mo na yan.
Ah, sige. So yun, na-interview na natin yung kwan, yung may-ari ng bangka, si Insan Borny. Gano'n lang talaga ang buhay mga ngawil. Kaya ingat-ingat, kahit anong pag-iingat natin ay dumarating talaga sa punto na yung disgrasya ang tinatawag. So bigla palang bumukol lang doon sa kalayong dilim. So abang-abang na lang mga guys at pupunta tayo doon sa kabilang bangka. So guys, bali ito yung gagawin nating kwan, palangoy sa bangka. So ito yung kinuha natin doon sa kwan, bayan ng Dinalungan. Ating babalatan muna tapos doon natin ikakabit kay Budjuhan.
Kaya hinarap ni Inel.
Ah.
Hinarap na ni Inel.
Ang.
Bangka. Nilaot na niya.
Oo nga. Eh kanina nga sana maaga pa ako dyan.
Eh, basta ka naman, iba.
Ay hibas na, nag-isis nga ako dyan magang-maga kanina. Eh, so yun mga kaigops. Halos lahat ng bangka nandito sa amin ngayon.
Ubos ang gamit ni kanan ni Borno, no.
Ha?
Ubos ang gamit ni Borno.
Natira din yung ibang kwan, storage, yung ibang container andun.
Ubos ko.
Oo. Tapos ayan, makulimlim na naman sa parting silangan mga guys. Gawa na nagbabadya na naman yung ulan. So dito sa may sentro, dito sa semento, ayan, nandiyan ang mga bangka. Halos dumating na lahat. Wala nang bangka dun sa laot. So yun naman yung nagbababa ng barilis. Lalapitan natin yung mga guys kung ilang piraso yung huli nila. So ito yung binalata namin nung nakaraan. Tingnan nyo naman, oh, ayan, oh. Hindi natin matapos-tapos dahil nga kwan, tuloy-tuloy ang ulan. Ito inipoksihan natin, hindi rin natapos. Binalata natin at halos isang linggo nang walang tigil ang ulan. So dito guys, maglalagay tayo ng kwan natin, kubo. Yan. At pinagpaalam natin sa may-ari para may lagayan tayo ng mga gamit ng bangka. Tsaka para may pahingahan tayo pagkagaling sa laot. So lilinisin natin yan, oh. Yan. Titingnan natin guys yung huli ng Giancarlo. So si Boy Johan mamaya guys ay ating hihilahan palaot at medyo lalakas ang amihan. Antay lang natin na mag high tide. Ilang piraso ilan? Dalawa lang? Ah, may gina rin yan kaysa wala. Yung iba nga wala. <laughs>
May pambalik kayo kanal.
Oo.
Ako naman sa bariles ba?
Halos karamihan ay junioran ano, mga ganitong size oh.
Ano nung iba?
Yan sana marami sa buya.
Napatadad.
Oh, mga 30 na yan. 28.
Sa kain ko.
<laughs> Siya mabibiyahe sina paring iyan ang babiyahe?
Hindi po, binili na nila ito, pampalengke na lang.
Ay, pampalengke na lang.
Kunin mo na. Ha? Ay, bloke. Babalikan na lang.
Yun guys, ipapalengke lang pa nila yung huli. Walang kasabay sa biyahe. So talagang pahirapan mga kaigops. So July na dito sa aming lugar, kuwan pa rin. Patapat-tapat pa rin ang kain ng tuna. Sana pag umihip na yung habagat na tuloy-tuloy, bumugso na rin ang kain ng isda. So magtatambay tayo ng 5 araw mga guys at magpapalipas tayo ng sama ng kwan, lakas ng sama ng panahon. So mamaya i-update ko kayo doon sa kwan, doon sa bangka na binubuo. Titingnan natin kung ano ang taas at saka anong haba para mai-vlog natin para magkaroon naman ng idea yung ating mga ka-fishing.